Yun mga kabutingting, magandang hapon sa inyo. Nandito na naman tayo para magturo na naman ng isang video tutorial sa paggawa ng electric fan. Bale yung gagawin natin electric fan, hindi siya pagawa. Bale ito, nabili natin kasi namimili din ako ng mga sirang electric fan. Magandang tanghali sa inyo mga kabutingting. Meron akong naisip na prank. Babasagan ko sa ng itlog. Kunwari magbibigay akong premium 20. Tapos may tatanong ako. Pag nasagot nila, saka ko babasagin sa kanilang itlog. Maghanap tayo ng mabibiktima. Game na?
Okay na, okay na.
Yun mga kabutingting, meron akong naisip na naman. Ito, napanalunan ko lang to kagabi. Kasi nagpalaro ako ng panggugulang kagabi, naka 250 ako. Ngayon, ibabalik ko na lang sa mga bata. Magpapalaro ako, magpapaikot ako. Pero may konting pa challenge.
At hanggang umabot na kami sa nakagawa kami ng video na umabot ng million views. At nagsimula na lahat ng aming mga pangarap.
Jel, kumain ka na, Jel. Siomai na lang muna ulamin natin.
Tay naman! Lagi na lang siomai, pinapakain niyo sa akin. Wala na bang ibang ulam?
Nak, pasensya ka na kasi nadili ang sweldo ko sa trabaho. Saka kakaunti lang nakuha namin kalakal. Kaya ito lang nabili kong ulam.
Sinabi nang ayoko na eh! Ikaw kumain yan! Makaalis na nga lang!
Kaya makakaasa kayo na patuloy pa kami gagawa ng mas marami pang video dahil hanggat nandiyan kayo, naniniwala kayo sa amin. Maraming maraming salamat sa inyo.